Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's T V.
At naman po sa Swerte Channel.
Okay, nandito po kami ngayon sa P. Victor Street, ano, um, uh, uh, Guadalupe Nuevo, Makati City, ano.
Ayan.
Ito po, ang aming content sa ngayon, ano, dito namin papatuloy yung aming kalye survey.
Okay.
Sa twenty twenty-five midterm election, sino ang gusto mong ibalik sa Senado? Ito po. So, labing dalawang senador po yan, lahat. Mga naging senador at saka yung iba po ay mag-i-expand yung pagkasenador nila sa twenty twenty-five.
twenty twenty-five.
Sabihin mo na ang gusto mo sabihin, bro.
Sa lahat po ng mga sumusubaybay sa Rodel's T V at La Suerte Channel, appreciated po at paki-subscribe, like, share at i-comment lang po ang mga gusto nyo sa survey. Update po.
Okay, diretso na po tayo sa video.
Video! Ito na ito sila Ate Ganda. Ay, nakatayo na si ma'am, oh.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, may nakita kaming dalawang, isang ate, dalawang ate pala.
Ayan, ito po.
Okay. Hello po, mawalang galang na po ano sa inyo ate, ano.
Malayo ang pagitan nila ate. Baka pwede naman po, paki-closer ng konti, ma'am. O para hindi na, ano lang kami.
Oo, saan po kayo? Ayan po, oh.
Okay, diyan ka na lang.
Okay lang po, ate, nakaupo ka.
Tayo. Upo ka na lang, pwede na rin.
Okay lang po. Okay. Ako po si Kuya Rodel nyo and welcome sa Rodel's T V.
Ayan. At ito naman po, sila Swerte Channel.
Ano pangalan ni ate?
Maria Cristina J po.
Si ate?
Maria Cristina.
Soriano.
April?
Soriano.
Ah, wow, ang ganda naman ng mga pangalan mo.
Okay, wow. April, May, June. Oh, may mga pangalan talagang ganyan eh. Kinukuha sa kalendaryo, ano. Ate, ito po yung napili naming content dahil malapit na yung ating uh, midterm election. Ano. Kailangan natin bumoto next year ng labindalawang senador. Okay po, papaliwanag ko lang. Kasama dyan ng congressman, governor, vice governor, mayor at...
Counselor, mga counselor po.
Okay, vice mayor. Okay po. Ate, ang pinakatanong namin ito, sino ang gusto mong ibalik sa Senado?
Sa Senado.
Kasi ito, yung anim, yung ilan dito mga senador, mag-i-expire na yung kanilang license, uh, pagkasenador. Yung iba naman, expire na. Pero kakandidato sila ulit. Malakas ang unang tunog si Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Lito Lapid, Sonny Trillanes, Leila de Lima, Dick Gordon, Jinggoy Estrada, Gringo Honasan, Francis Tolentino, Ed Angara. Sino po ang napupusuan nyo?
Pupusuan nyo.
Senador ano po, Imee Marcos.
Bakit po si Ma'am Imee?
Senador Eme.
Gusto ko po kasi siya eh. Mabait siya.
Gusto mo siya?
Oh.
So kailangan natin bumoto ng labindalawa. Meron pa bang iba o siya lang?
Pwede ka pa.
Si ano po, si Lapid, si Trillanes,
Lit Lito Lapid.
Lito Lapid, Trillanes.
Bakit po si ano, Action Star Lito
Lito Lapid.
si, Gord si Gordon, si Jinggoy, si Honasan,
Lapid? Aba, andang. Oh, yun po.
Ang dami.
Tolentino, si Angara po.
Oo.
At si, pwede na rin si Bato.
Pwede din si Bato.
Oh, so lahat, Grand Slam.
So halos lahat talagang ano.
Grand Slam bro, Grand Slam.
Oo. Oo.
Binoto ko po sila kasi dati.
Binoto mo sila dati. Okay, ikaw naman ate, sino naman yung napupusuan mo?
Um, lahat po ba hindi naman?
Hindi naman, yung napupusuan mo lang.
Kung gusto mo lang, yung gusto mo lang ma'am.
Oo.
Pero pwede naman lahat.
Si ano sa akin, si ano po sa akin, si De La Rosa at saka si Marcos.
De La Rosa saka si Imee Marcos. O ba, sila lang dito sa out of twelve?
Ayun.
Opo, kasi kasi yung iba medyo Yung nasa bandang huli hindi ko pa naman din
Bakit naman? Hindi mo masyadong kilala. Okay.
Manny Pacquiao, hindi ko kilala yan?
Oh.
Ayoko.
Pero hindi, ayaw niya.
<laughs>
<laughs> Okay, ate. Ito, papayagan namin kayong guhitan, ano? Bibigyan namin kayo ng pentel pen. Tapos, ipapakita natin sa ating mga viewers, ano, para walang masabi.
Ayan, siyempre, para...
Oo, para walang masabi na kami yung gumuguhit. Sige po.
Ayan na.
Dito po.
Ay, ikaw po, sino po ba yung mga napili mo?
Guhit mo lang
Si Del,
Eh, ito dito ko.
dyan. Sige, sige.
ayan, si De La Rosa. Hindi po, ang guhit
Ay.
Score, score, score.
po pag ganito, ate. Score lang, one. Itapat dito po, one.
Ayan na, bro.
One. Okay, sino pa?
Isa.
Marcos, one.
Ayan na.
Okay.
Lito Lapid.
Lito Lapid, Sonny Trillanes, Dick Gordon, Estrada, Tulin Honasan, si Angara.
Ayan pa. Ayan na. Estrada. Honasan. Tolentino. Angara.
So, ang hindi mo lang nagustuhan dito, si Manny Pacquiao at si Senador Bong Go.
Bongo.
Okay. Ate, ikaw naman, guhitan mo yung napili mo, dalawa.
Eh, ate naman po. Ayan na, bro. Ginuhita na. Ayun, dalawa lang ng guhit.
Okay.
De La Rosa lang pala.
Ate, ito, huling tanong, ano, meron ba kayong gustong i-shout out, ate?
I-shout out!
Sino yung gustong i-shout out?
Shoutout
Oo. Yung mga taga-lugar doon sa inyo.
um, taga Catanduanes ho.
Katando, uy, nakumbi, Bicolano man sana kami, habo-habo upang magpahayag manay.
Katanduanes, Bicolana ka pala. <laughs> Uh, sa mga Catanduanes, Camarines Sur at
O, ako taga Cam Norte ako, ini Camarines Sur. Oh.
Soriano family ho, yun lang.
Soriano family. Ay, ikaw naman ate, sino gusto mo i-shout out?
Talang.
Shout out po sa mga taga Daraga.
Daraga Albay.
Daraga Albay. Muli ni Pinang niya pala niyan manay.
Sino? Jesus Marioso.
Sana pala nagpabistado kita tulos.
Oo. <laughs> Ayan po, nandito po ito sa Guadalupe.
Tangani nagpayag tulos, di nagparahaloy-haloy. Oh. Anong pangalan nitong ano nyo? Tindahan nyo?
So,
Olay po.
Oh, dito po kami ngayon nag-conduct ng interview sa ano?
Asuncion de Villa.
Asuncion de Villa dito po sa uh, uh, Guadalupe Nuevo, Makati City.
Burgos Street, Guadalupe, bro. Wow.
Ano, Manay, mabalos.
Thank you ho.
Thank you po.
Appreciate po.
Manay, mabalos ha.
Thank you po.
<laughs> Joke lang.
Uh, peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito may nakita kami dalawang ate, ano.
Ito, bro, ayan, lapitan natin ito, bro.
Ate, mo lang galang na sa inyo. Ako si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po sa La Suerte Channel.
Ano pangalan ni ate? Sa Dixie?
Christine po. Christine.
Ah, Christy.
Christine.
Ikaw naman ate?
Wow, ganda.
Micaela po.
Micaela? Okay, matagal na kayo dito sa ano, Guadalupe Nuevo?
Micaela, good afternoon po.
Taga Biao po kami.
Ah, okay, malapit na. Ito kasi yung napili naming election, ano, ay, uh, content, ano.
Ten.
Malapit na kasi yung ating midterm election next year. So, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Ano. Una-una dyan, malakas si Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Lito Lapid, Sonny Trillanes, Leila de Lima, Dick Gordon, Jinggoy Estrada, Gringo Honasan, Francis Tolentino, Ed Angara. Ngayon, ang pinakatanong namin, sino yung napupusuan nyo?
Sino?
Lakas ang ate boses, ha? Sino yung napupusuan nyo dito? <laughs> Sino, sino?
Diyan, ma'am.
Si ano, De Lima na lang.
Kaya ang kilala niyo dyan?
Sino?
Si ano, si Marcos.
Marcos, Imee Marcos.
Marcos.
Bakit naman si Ma'am Imee?
Ay, Marcos. Gusto mo lang.
Oh.
Gusto ko lang.
Tabi kayo ba?
Gusto lang. Sino pa, ma'am?
Ah, gusto mo lang? Ikaw naman, ma'am, sino?
Si Bato de la Rosa.
Ba- bakit naman si Sir Bato?
Gusto ko lang.
Gusto mo lang siya.
Gusto lang.
Ngayon, kailangan natin bumoto kasi ng labing dalawang senador. Isa lang ba na, na, napupusuan niya dito? O meron pang iba?
Pwede ba?
Isa lang.
Baka...
Isa lang ikaw?
Si, ah,
Wala na?
wala na.
Okay, sige. Hawakan nyo yan. Tapos papayagan namin kayong guhitan, ano?
At,
Ipapakita natin sa ating mga viewers para wala silang masabi. Okay? Pakita natin. Okay, ate, pakita natin.
ayun na bro, ginuhitan na.
Okay.
At saan naman?
O, ikaw naman.
Ayan pa.
Okay, sige. Ito, meron ba kayong gustong i-shoutout?
Shoutout ko po.
Wala na. Okay.
Okay po, update ma'am.
Ate, thank you very much, ha. Okay.
Panoorin niyo po yan sa ito si ate bro.
Okay, ate. Ate, mawalang galang na po. Ano? Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
At welcome naman po dito sa kabila, si La Suerte Channel po. Good afternoon po ate.
Anong pangalan po ni ate?
Ate Rose.
Ate Rose, pakilakas po yung boses kasi wala po tayong microphone, ano?
Ate Rose, good afternoon. Direct na po kami ma'am.
Okay. Ate, ito yung napili naming content, ano? Midterm twenty twenty-five election, ano? Ang pinakatanong namin dito, sino yung gusto mong ibalik sa Senado, ano mga senador sila? So ito lahat ng naging senador, yung iba patapos na yung term next year. Kasi ang botohan natin sa midterm election ay next year, May twenty twenty-five. Okay, ang malakas po dyan ang unang-una si Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Lito Lapid, Sonny Trillanes, Leila de Lima, Dick Gordon, Jinggoy Estrada, Gringo Honasan, Francis Tolentino, Ed Angara. Ngayon po ang tanong namin, sino po yung napupusuan mo dito?
Na gusto ma-stay sa Senado.
Ate.
Ayan, si Manny, si Lito, si Estrada, si Honasan, si Tolentino, si Angara.
Bali ilan po yung nagustuhan nyo dyan?
Ang dami ah.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Anim. So, o
Anim.
Ito.
yung unang-una pong napili nyo, bakit po yun?
twelve out of seven.
Bakit po yun? Bakit?
Bakit sila nagustuhan mo po?
Bakit nagustuhan mo sila, ate?
Ate Rose.
Maano naman sila, maganda naman ang ano nila.
Magaganda ang?
Maganda naman ang kalooban.
Ang ano nila, serbisyo nila.
Background.
Oh, magaganda ba yung performance nila nung ano sila?
Oo.
Okay, ate.
Yan, Marcos, nakatulong yan sa amin.
twelve out of seven ano?
So, ang napili mo po, pito.
Ito, oh, bro.
Okay, ate. Pinapayagan ka po namin guhitan, ano? Ate, pwede ka po bang tumayo?
Pakiguhit natin yan para
Papakita natin sa ating mga viewers. Bibigyan ka namin ng pentel pen.
ayan, ate.
Okay.
Guhitan nyo lang, te, para mapanood nila.
Uh, guhitan mo lang, ate. I pa padapa nyo lang po dito.
Ayan.
Guhitan nyo yung lahat.
Dagdagan nyo lang yan. Yan.
Ayan po.
Ayan na bro.
Ayan po, ginuguhitan ni ate, ano, yung kanyang mga napili.
Isa. Ayan pa. Dalawa.
Oo.
Tatlo.
Tatlo.
Apat.
Apat.
Lima. Anim.
Anim.
Pito. Ayan, pito bro.
Okay.
twelve out of seven.
Sino pa po, ate?
Wala na.
Wala na po. Ate, meron ka bang
Gusto shout out? Shout out ko, te.
shout out, ate?
Anong sabihin ko?
Wala na.
Wala.
Ah, wala na.
Ah, okay na daw po. Thank you po ate ha.
Ate, thank you very much po, ha.
Camera! Action! Ate, good afternoon po.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, ano, isa nagtitinda po ng ano, iba't ibang gulay, ano. Ate, okay na po, maganda ka na po, ate.
Teka lang, magano muna ako sa...
Maganda na yan. Wala na yan.
Diyos ko, may yun namumula nga antok, ane, ate.
Maganda, maganda, maganda yan.
<laughs> Ate, mawalang galang na po, ano. Ako po si Kuya Rodel and welcome sa Rodel's T V.
Ate, welcome po sa Rosel Channel, te. Good afternoon po.
Okay, ate, anong pangalan po nila?
Lisa po, Lisa Galvi.
Ay, Ma'am Lisa.
Lisa. Okay.
Galvi po.
Ate Lisa, malapit na kasi yung ating midterm election, ano? Kailangan natin bumoto ng labindalawang senador. Pero ito po, lahat naging senador na. Then yung iba, mag-i-expire na ang pagkasenador nila next year.
Apo, apo.
Ang tanong namin, sino yung gusto mong ibalik? Malakas dyan ang unang-una, Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Lito Lapid, Sonny Trillanes.
Ah, Jinggoy Estrada po. Jinggoy Estrada tsaka Manny Pacquiao.
Ah, Gringo, siguro tatlo lang.
Dick.
Uh, Gringo Honasan, uh, Manny Pacquiao, saka Jinggoy Estrada.
Okay, ang tanong ko po, bakit po si Gringo, si Pacquiao at saka si...
That's all.
Uh, sino yung isa mo?
Si, ano, si Gringo Honasan.
Gringo Honasan, Manny Pacquiao at saka si Marcos.
Sa, at saka, Mar, Mar, hindi, hindi na si Marcos, tatlo lang. Jinggoy, Gringo Honasan, saka si, sino ba yung isa?
Okay, bakit po si Jinggoy?
Manny Pacquiao.
Si Jinggoy kasi, parang bet ko lang siya. Gusto ko talaga siya noon pa.
Ah, gusto mo lang. Ah.
Oo.
Since noon pa.
Okay po, sino pa po?
Manny Pacquiao. Kasi si Manny Pacquiao kasi kababayan ko din siya.
Ah, okay po.
Taga, ano, taga, um,
Matulungin po ba siya? Hindi.
matulungin.
Okay, ate. Sino pa yung isa mo?
Honasan?
Honasan.
O, bakit po si Sir Gringo?
Gringo.
Si Gringo Honasan kasi bata, ano pa lang ako. Kasi nung, nung sa Blumentritt ako, parang ano na siya eh, sikat na siya. Parang uh, maganda rin naman ang ano niya,
Oo.
So, basta sikat talaga, dali.
plataforma niya.
Ah.
Oo. <laughs> Ate, tatlo lang ang napili mo dito.
Opo.
Kailangan natin lang labing dalawang ano, uh, iboboto. Wala na bang iba talaga?
Sa next year, ah.
Wala na, tatlo lang talaga.
Ano to lang, bro?
Jinggoy Estrada, Gringo Honasan, saka Manny Pacquiao.
Okay, ate. Hawakan mo po ito. Papayagan natin, papayagan kitang guhitan, ano?
Bigla ka pen.
Base sa iyong napili, ano, bibigyan ka namin pentel pen.
Okay.
Tapos, ipakita natin sa ating mga viewers, ha? Para wala silang masabi.
Ayan. I-video namin habang ginuguhit mo, te.
Oo. Habang ginuguhit mo, ay bibidyo natin, ano?
Wala, guguhitan ko pa.
Pakita
Ayan.
Wala.
natin, ate.
Kami.
Ayan, yan na.
Oo. Hindi, para wala silang masabi.
Okay na.
Sige, ka kaliwa.
Okay, ito mo na, te.
Oo.
Ayan na, bro.
Oo. Sabi ni
Ginuhita na.
Uh, Gringo Honasan.
Imelda Papin, walang kaliwaan.
Ayan na. Estrada.
Ah, ano pa si Manny Pacquiao.
Ayan, yan.
Ayun, yun.
Ayan na.
Okay.
Abay, talagang
Abay talaga,
Tatlo na.
malupit si Manny, ah.
ate. Maraming salamat. Meron ka bang gustong
Baka, shout out!
shout out, ate?
Shout out ka na. Mga kaibigan mo saan?
Oo.
Ah, dito lang po. Ah, gusto ko lang po batiin ang mga kababayan ko sa Mindanao, lalo na po sa mga kamag-anak ko, mga kapatid ko po sa may Cotabato, then sa Davao po, sa Toril, do sa kapatid ko po sa Davao. Thank you very much po.
Okay. Okay, ate.
Oh, shout out po sa mga taga Davao. Ayan.
Okay. Thank you, ate.
Sige, te, ah.
Thank you.
Saka lalo na po kay ano, kay Digong.
Aba, talaga may pahabol pa siya ate, ah.
Digong.
<laughs>
Sige po, sige po,
Okay, thank you, te.
Okay, ate, thank you.
salamat po.
Thank you. Ito mga kaibigan, mga viewers, ano, meron kami nakita isang ate. Ano? Ate, ito po yung produkto mo.
Ayan, ito po yung ano niya.
Ano po ba yan? Parang Yakult? Okay.
Ayan, dito po.
Ate, ito. Welcome po sa Rodel's T V.
At welcome na po dito sa Las Swerte Channel six. Te, good afternoon po.
Ate, ano pong pangalan nila?
Ito, si ano.
Hindi po, ate, ano pangalan po?
Ay, Mary.
Pangalan mo na po.
Mary.
Ah, Ma'am Mary.
O, nasaan po si Joseph?
Joseph.
Mary Joseph. Di ba?
Apo.
Magkasama yan.
Opo.
Joke lang, ate. Ito po kasi ang napili naming content, ano? Malapit na kasi ang ating midterm election, so kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Pero ito, lahat ito senador na. Yung iba naging senador, yung iba mag-i-expire na next year.
Ayan, bro. May audience pa tayo sa
Pero ang midterm election po natin next year, ha, May twenty twenty-five. Ang tanong namin, sino yung gusto mong ibalik? Malakas po ang tunog dyan, si Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Lito Lapid, Sonny Trillanes, Leila de Lima, Dick Gordon, Jinggoy Estrada, Gringo Honasan, Francis Tolentino, Ed Angara. Sino po?
Manny Pacquiao.
Manny Pacquiao.
Bakit po si Sir Manny Pacquiao, si Idol?
Kasi ano ko eh, ano ko yun, bayan.
Bayan.
Kababayan mo siya? Taga GenSan din po kayo? Ay talaga, akala ko taga Sarangani siya.
Ah, mga
Ayan siya.
Ate, lakas ang boses.
taga doon po sa side ano,
Taga doon po siya. Okay, sino pa pong iba? Kasi kailangan natin bumoto ng labing dalawa.
si ano ba, si Lito Lapid.
Lito Lapid, bakit po si Tomcat?
Ito lapit. Leon Guerrero.
<laughs> Si Leon Guerrero.
Paborito ko yun eh.
Paborito mo.
Paborito. Ano po bang pelikula napanood mo sa kanya?
Marami.
Marami? Okay, sino pa po? Meron pa ba?
Pili ka pati, baka sakaling makapili ka pa dyan.
Si Bong.
Bong ano po, Bong Go?
Oo.
Bakit po si Bong Go? Senador Bong Go?
Kasi may yun mas gusto ko eh.
Marami natutulungan doon sa kanya Malasakit Center. Meron pa po ba? Wala na.
Wala na, yun lang.
Okay, ate.
Okay po.
Papayagan namin kayong guhitan, ano? Papakita natin sa ating mga viewers. Hawak, hawakan niyo po. Bibigyan ka namin ng pentel pen, ha?
Ayan.
Pakita po natin, ate. Pakita natin sa ating mga viewers, ano? Pakita po natin, ate. Ganyan po. Okay po.
Ayan na bro, ginuhitan na. Ah, score te, score, score, score.
Ganyan po yung guhit, ganyan po. Okay.
Ay, ito, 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 ito.
Ayan, yan, ganyan po.
Oh, score.
Sige po. Okay.
Ayan na bro. Ayan pa, Lito Lapid.
Okay.
Ah, ayan pa.
Okay. Tatlo lang po talaga yung napili mo, ate.
Bro.
Ate, meron ka bang gustong?
Eh, shout out! Shout out ka di. Kung sino ka kailangan.
Sino yung gusto nyo pong i-shoutout?
Kung kilala mo.
Kumustahin?
Ay, wala po, wala.
Ah, thank you,
Wala na po.
Wala na po.
thank you, te.
Okay. Ate, thank you, ha.
Salamat po.
Masaya si ate.
Eto mga kaibigan, mga, alam nyo po mga kaibigan, mga viewers, ano, dito po sa ano ano Guadalupe Nuevo, nakapokus tayo dun sa mga mga nag, mga lumalaban ng para ng patas o marangal na hanap buhay, ano.
Yung mga gusto ko mga mukha, medyo maliwalas. Titinda. Parehas. Oh.
Ito po si ate. Ito po talaga yung talagang nagsasabi, nagsasaad nag, ng katotohanan talaga.
Maliwalas si ate.
Ate, mawalang galang na sa iyo, no.
Sige po.
Ako si Kuya Rodel mo and welcome sa Rodel's T V.
At ito naman po, nasa kanan si La Suerte Channel.
Hello po.
Okay. Ate, anong pangalan nila?
Angel po.
Angel.
Ah, Ma'am Angel, good afternoon po.
Uh, matanong lang po, lagi po bang namumula ang tuka ninyo?
Ano po?
Lagi pong namumula yung tuka ninyo?
<laughs>
<laughs> Ha?
Minsan lang, minsan lang.
Minsan lang po sa bahay, hindi na.
Minsan. Gano'ng kadalas ang minsan, Sharon Cuneta po yan? Ha? O, okay naman. Okay. Ito kasi yung napili naming content. Ano, malapit na kasi yung ating midterm election.
Opo.
Okay, kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Ito, lahat naging senador na, yung iba ay mag-i-expire na, bro, yung pagkasenador nila next year.
Sa two thousand twenty-five. Oo.
Oo. Ang tanong namin, sino yung gustong ibalik? Ang unang-unang malakas ang tunog dyan, si Bato de la Rosa, Bong Go, Imee Marcos, Manny Pacquiao, Lito Lapid, Sonny Trillanes, Leila de Lima, Dick Gordon, Jinggoy Estrada, Gringo Honasan, Francis Tolentino, Ed Angara.
Sino po ate na puso mo dyan?
Sino na pupusuan mo dito?
Si Bato po ang una sa akin.
Oh, okay, bakit naman si Bato?
Eh parang ano siya, eh, parang active talaga siya sa ano.
Active siya. Ate, merong bumibili ng ano, i-picture natin si ate, oh. Ayan po, bumibili.
Bente po.
Sige ate.
Hi ma'am, good afternoon po.
Eh, hi ma'am, hello po. Ma'am, say, say hi na lang ma'am. Ayan po. Ma'am, pasensya na po ha.
Ito po si ate.
In-interview natin yung ano, yung si ate.
Baka pwede ka dito, papunta ka niya rin kami after interview.
Okay. Ate, ah, sige ate. Ayan po mga kaibigan, oh. May uh, bumili po kasi.
Dumadami po ang ano dito.
Oo. Dumadami ang kliyente na ano.
Kaya sa lahat, pag binablog namin, dumadami po ang kliyente.
Ayan po si Kuya, no?
Kahit saan po kami pumunta.
Oh, bumibili rin po siya ng sili. Siling labuyo yan ang tawag yan.
Para may knowledge din po kayo. Ayan, video natin to bro.
Oh. Ito po, habang uh, naghihintay kami bumili si Kuya, ito po yung sitwasyon dito sa ano, ano, P.
Itong pang P. Victor. Ayan, no?
Victor, ano ba?
Ayan, P. Victor bro.
Ha? P. Victor.
Kaliwat kanan, ito po ang mga
Ah, uh, Guadalupe Nuevo, Makati City. Okay, ayan po siya.
sa kabila, mga prutas.
Ikutin ko po yung camera, ano.
Ang po natin lahat yan.
So, ayan po siya dyan.
Ano na tayo akta yung panahon dito?
Okay.
Ayan,
Ayan. Oo. Eto na.
ayan.
Malapit nang matapos si Kuya, no, dito sa pagbili ng...
Pa
Uh,
ilog.
Salamat.
ay, yan na po. Nakabili na si Kuya ng uh, siling labuyo ba yun, ate?
Balik na po ulit tayo at ayan ate.
Opo.
Natatandaan mo ba kung nasa na yung tanong namin?
Ah, sino yung gusto kong ibalik sa Senado?
Ayan.
O, sino? Yung una-una.
Unang-una ko po si Bato de la Rosa.
Oo. Dahil
Dahil parang nakikita ko pong active siya sa ano, ah, sa
Ito sa service.
active siya.
service niya.
Uh, pero si, si Graba ayaw mong ibalik.
Wala pong graba eh.
Wala. <laughs> Kasi pag may, pag may bato, may graba, bro, eh.
Sino pa?
Okay, ito.
Oo, tama.
Joke lang po yung ate, ano. Sino pa ang gusto mong kasama ni Bato?
Papasaya lang.
Si Bato, tsaka si Lapid siguro.
Si Lapid.
Si Lito Lapid. Oo.
Ano bang pelikula natatandaan mo ni Lito Lapid?
Hindi ko alam.
Basta gusto mo lang.
Hindi mo alam. Yung Tomcat, Kalibre forty-five.
Basta gusto ko lang. <laughs>
Oh, tapos ngayon nasa ano siya, bro? Batang Quiapo.
Oo.
Oo, nasa Batang Quiapo.
Okay. Eh bakit naman siya?
Wala lang, parang gusto ko lang siya.
O meron pa ba o dalawa lang?
Dalawa lang, okay?
Parang hindi ko na ano yung mga na.
Hindi mo nakilala yung iba?
Okay.
Okay, papayagan ka namin guhitan yan ha. Pabigyan ka namin ng pentel pen. Tapos pakita natin sa mga viewer, video natin, para wala silang masabi ano, na kami ang gumuguhit.
Okay, bibidyo natin bro. Ayan.
Sige, guhitan mo.
Si Bato,
Ayan na bro, ginuhitan na.
Okay, tapos si
De La Rosa. Ayan na.
Lapid.
Lito Lapid.
Lito Lapid. Ate, meron ka bang gustong?
Shout out!
Shout out, shout out.
Ah, shout out sa inyo lahat ng nanonood.
Uh, <laughs> ate
<laughs>
<laughs> Ate, thank you ha.
ba? Ayan ate. Sige po.
Thank you.
Okay.
Update eh. Yun no. Action!
Okay, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, nakita namin sa isang ate.
Ate, good afternoon po.
Ate, mawalang galang na po. Ako po si Kuya Rodel, and welcome sa Rodel's T V.
Ito naman po sa kabila, si Rosette Channel. Good afternoon po.
Ate, ano pong pangalan nila?
Yossi.
Kaya kuya.
Josie po. Ate Josie.
Ah, Ma'am Josie, good afternoon.
Ito po, ano, ito yung napili naming content. Malapit na kasi yung ating midterm election no, next year. Kailangan natin bumoto ng labing dalawang senador. Okay po, papaliwanag ko lang. Kasama po dyan ang congressman, vice governor, governor, vice mayor, at saka mayor, at saka mga councilor.
Councilor.
Okay, ate, ito yung tanong namin. Sino ang gusto mong ibalik sa Senado sa, mid, sa next year, sa May twenty twenty-five midterm election?
Na po yan.
Si De La Rosa.
Bakit po si Senador Bato?
Para mabosbosan yung mga adik sa lipunan.
<laughs> Ang tanong ko po, bakit po nagbalikan na po ba yung mga zombie?
Oo, bumabalik na eh.
Ay talaga?
Wala.
Oo. Oh, baka meron pa bang iba kasi kailangan natin bumoto ng labing dalawa.
Baka meron pa pong natitira.
Labing dalawa ba?
Hindi po, hindi po labing dalawa. Kung sino lang yung napupusuan nyo.
Ay, si Jinggoy oh.
Jinggoy Estrada.
Jinggoy.
Oh,
Bakit po si Jinggoy?
kasi matulungan din naman yan.
Matulungin po yan. Okay. Sino pa po? Meron pa ba?
Wala na? Meron pa.
Wala na, yan na lang.
Wala na, okay. Dalawa lang po yung napili mo out of twelve, ano? Bibigyan po namin kayo ng karapatan na guhitan base sa inyong nagustuhan, ano.
Ayan, pakiguhit lang po, te.
Pakita natin, natin po sa ating mga viewers, ha. Ito po yung ano, ito po yung pentel pen ang hirap mahugot sa aking bulsa.
Ah, bibidyoan po natin, te.
<laughs> Okay.
Mahirap.
Ayan, te.
Sumasabit po eh. Sige ate, guhitan mo.
Guhitan mo na po. Ayan na, bro.
Ayan na po. Sino pa po?
Nakalima na si Bato. Ayan pala.
Ayan na po. Ate, meron ka bang gustong?
Apat na. I-shout out. Shout out ka na, te.
Yung po mga sa lugar niyo, wala po.
Ah, wala na raw po.
Okay. Thank you ate.
Ayan. Teka, te.
Ito po mga kaibigan, mga viewers, yung aming uh, tally board ano, sa twenty twenty-five midterm election. Sino ang gusto mong ibalik? Senador Bato de la Rosa nakakuha ng lima. Bong Go isa, Imee Marcos apat, Pacquiao tatlo, Lito Lapid apat, Trillanes isa, Gordon isa, Jinggoy Estrada apat, Gringo Honasan tatlo, Francis Tolentino dalawa, at Ed Angara dalawa. Okay po. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, natapos na po yung aming interview ni La Suerte Channel at Rodel's T V. Dito pa rin po kami sa, ano to bro?
P. Victor Street.
Ah, P?
Victor Street.
<laughs> Victory Street, ah, Guadalupe Nuevo, Makati City. Ano.
Ayan.
Ito po, dito po sa aming uh, content na twenty twenty-five midterm election, sino ang gusto mong ibalik sa Senado? Ito po siya. Okay bro, sabihin mo na gusto mo sabihin.
At sa mga subscriber at mga sumusubaybay po ng Rodel's T V at La Suerte Channel, appreciated po kami. At uh, paki-subscribe na rin po. Bilang tulong sa aming channel. Like, share, at paki-comment mo.
Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat po sa suporta sa aming munting channel, Rodel's T V at La Suerte Channel. Thank you very much po, God bless po, and maraming maraming salamat.
Yan o.